Mga pare ko, samahan niyo po ako at maglilinis po tayo ng ating karburador gamit po itong carburetor cleaner. So wag niyo na lang pong pansinin yung brand dahil hindi naman po tayo sponsor nito at bahala na po kayo kung ano po yung makukuha nyo na carburetor cleaner. Itong carb cleaner natin, ang sabi niya po dito ay pwede daw po natin gamitin to na hindi na binabaklas itong ating carb. So tatanggalin lang daw po natin itong ating air filter at saka po natin paandarin itong ating motor at i-rev po natin siya ng 5,000 RPM or more. And then pagka umaandar na po siya, saka po natin siya i-sprayan dito sa pinaka loob upang matanggal daw po yung mga bara-bara nitong ating karburador. So hindi po yun ang <laughs> ating gagawin. Ang gagawin po natin is ito, yung number 1. So tatanggalin po natin itong ating karburador at saka po natin siya lilinisin nitong ating carb cleaner. Pero bago po yan is kailangan muna po natin tanggalin itong ating carb at i-out po natin dito sa ating motor. So ito mga pare ko, ito po yung ating lilinisin. So ito na mga pare ko, at maglilinis na po tayo. So tanggalin muna natin to dahil ito po ay sagabal itong pinaka-drain niya. Then ngayon naman po ay bubuksan po natin itong pinakabaso. So lahat po ng pwede natin tanggalin ay tatanggalin po natin, at yung hindi po dapat tanggalin dahil hindi naman po kailangan ay hindi po natin siya tatanggalin. Kung ayaw naman po, eh pwede naman din po. Ayan. So, natin hugutin muna to. Then dito ay pwede rin po natin tanggalin itong ating fuel filter upang malinis na rin. So, Yun o. Tingnan natin yung kanyang fuel filter. So okay pa ho to at wala naman po masyadong dumi. Then next po natin ay ito, yung pinaka drain niya. So ito pala. Habang binabaklas nyo ay titingnan din nyo lang din po yung condition ng mga parts niya. Tulad po nitong goma na to, makikita nyo ito po ay ano na, may mga tama no, may mga crack-crack na, at posible na rin po natin itong palitan at pagbalik po natin to kasi meron naman po tayo diyang repair kit. Kahit nga po ito medyo hindi na rin po ganun kaganda yung kanyang kondisyon. So ito hindi na po natin kailangan tanggalin dahil mache-check naman po natin kung may lalabas dito na gasolina. So yan mga pare ko, yan lang po ang tinatanggal dito sa ating karburador. At ang importante is tingnan natin yung mga butas niya. So babara na po natin siya ng ating carb cleaner upang malusaw ang mga ano niya, mga sludge, mga dumi-dumi na nakadikit. So especially po itong mga butas. Yan. Dito rin po. Saka pala mga pare ko, pag gumagamit po kayo ng ganitong klaseng carb cleaner ay magsusot po kayo ng salamin upang hindi po matlansikan ang inyong mata dahil high pressure po siya. Yan, tatak-tak-tak nyo rin po na kanti. Yan, para po tumaas pa lalo yung kanyang pressure. Yan. Para malusaw yung mga loob-loob dito. Tingnan po natin itong ating pilot jet. Tingnan natin kung mayroon siyang butas. Makikita nyo naman po, ano, lalabas po yan sa kabila. Yan itong ating main jet. Ayan. At ang itong ating fuel supply. At pag hindi pa tayo satisfy, pwede pa po tayong gumamit ng brush, ano, pang linis. Mabilis matanggal yung ano, mga dumi-dumi niya. Ganun po kaganda tong ganitong klaseng carb cleaner. At matay kung tingnan, para din po siyang acetone dahil malamig kayo.
At nalulusaw yung mga dumi-dumi. Tanggalin na rin po natin to, yung ating fuel screw. At tignan natin kung merong bara ito. Ito. Ating idle screw. Tanggalin na rin po natin to. As long na wala pong mawawala, eh wala akong problema yan. Wala akong problema to. Ito sa main. Ito naman sa pilot. So, ganda mga pare ko. Ganda talaga itong ganitong klaseng carb cleaner <laughs> at napapadali po yung ating trabaho. Baka siya na yung bahalang lumusaw ng dumi. Halos wala na nga yun. Then ngayon ay magpupokus naman po tayo. Yan, alam mo siya mababad dyan dito sa ating pilot jet at main jet. Kaya sisilipin po natin yung mga butas nito. At susunodin po natin kung kinakailangan. So butas yan, no? So dapat po ay meron siyang butas at lumalabas po ang fuel dahil karamitan po ay dito po nagbabara. Ring. Natanggal yung pati nga pala itong pinakamaliit na butas ito mga pare ko. Ayan, oh. Yan po kasi yung atomizer eh. Yung mga maliliit na butas na yan. Dapat po yan ay wala din pong bara. Hindi po lahat ng pagkakataon ay matatanggal yung bara ng ating carb cleaner. Paminsan-minsan din po ay gagamit po kayo ng pangsundot. Itong pangsundot po natin ay gawa lang po o galing lang po sa hibla ng wire. Ayun, oh. So basta importante lang po ay swak na swak sa butas nitong ating pilot jet. Kagandahan po dito, after nyo po siya malinis ay bugahan nyo ulit siya ng carb cleaner. Kumbaga ito na po yung pinaka-final na linis niya. At saka nyo po siya ilagay dito sa isang malinis na lalagyan for drying. So kagandahan nito, hindi na po natin siya kailangan basahin pa ng tubig or buhusan ng tubig. So ito na po yung maglilinis sa kanya, yung carb cleaner. So ayan mga pare ko, okay na po to at ready to assemble na po itong ating karburador.
Yung o-ring niya is sira na, ayan, palitan nyo na po. At ito, may nabibili naman pong repair kit. Ayan, kompleto po yan. May mga o-ring po yan upang mapalitan nyo siya. So ito, malalaman naman po natin kung may tagas to once na pinandar na po natin. Kung mapapansin nyo, pati po yung piston, ayan o, tinanggal na rin po natin at yung kanyang spring upang masama na rin po natin siyang malinis. So ikakabit ko na po to sa ating motor at saka po natin siya ngayon tetestingin at ichutuning. At natapos na po tayo. At the same time ay sinabay na rin po natin yung pag-check at paglilinis nitong ating spark plug at nitong ating air filter. At ngayon naman po ay titestingin natin yung performance nitong ating bagong linis na karburador. Yun, ang masasabi ko lang po ay balik na naman po yung kanyang performance. At di po tulad ng dati, pag binibirit po natin siya ay hirap na hirap po siya at pupugak-pugak. So ayun mga pare ko, at hopefully po meron po kayo natutunan sa ginawa kong video for today. Ang susunod po na gagawin dito ay itutono ko po siya ng dahan-dahan dahil sa pagtutono po natin, kailangan po natin yung spark plug reading at hindi po siya nakukuha sa isang trial lamang, kundi series of trial hanggang ma-perfect po natin yung sunog nitong ating air and fuel mixture. Masasabi ko naman po sa paggamit nitong carb cleaner sa paglilinis nitong ating karburador ay talaga naman po napakalaking tulong. Pero hindi po ito sapat. Kailangan pa rin po natin gumamit ng mga pambrush at pansundot sa butas. Pag pinang-combine po natin yung tatlo na to, mga pare ko, yan, perfect na perfect na po yung paglilinis natin nitong ating karburador. Pero laking tulong po talaga itong carb cleaner.